Ngayon lang ang komunista hindi nagsalita about the current president, the incumbent president. Tahimik sila. No, Marcos resign. Wow. Ano pa pinunta nyo sa rally? Magbibigay po tayo ng ating obserbasyon. Yung totoo, <laughs> yung galing mismo sa rallyista. Okay? Na patas lang, bibigyan ko po kayo. Okay? Pero pag-usapan din natin yung mga artistang bading, <laughs> nagladlad. Okay? Dahil sa kanilang frustration sa gobyerno, umamin yung mga artista na bading dito sa rally na to. Oh. Pasok!
Sa dagat ng mga tao na nasa protesta kahapon sa EDSA.
Concert? Concert yung rally? Alam na alam.
Tao na nasa protesta
<laughs> Kaninong style ang mga pagtitipon o mga rally, mga sorties na may concert-concert? O sino pa? Hindi yung concert king ng Pilipinas, yung bangag. <laughs> Oh, wala akong sinabi kung sino.
Kahapon sa EDSA, kabilang ang mga kapuso personality sa mga nakiisa. In her Mitena mode, may mensahe si Rhian Ramos.
Ay, ano mensahe mo? 'Di ba ito yung asawa nung si ano, yung kasama ni Tambiloslos na namimigay ng pera? Ah, 'di ba? Ayan. Sabihin mo sa asawa mo yan. Tama ba ako? Kasi ako wala ako talagang alam sa artista. No, totoo yan. Pero may nagsabi ako napanood, ito raw asawa. Kung totoo yun, apaka-ipokrita mo naman, iha. <laughs> Sabihan mo yung asawa mong talunan. Di ba? Namigay sila ng pera eh. Kaibigan niya. Sinong kasama niyang namigay ng pera? E di si Tambi. Tapos andiyan ka sa rally. Oh, e di sana sinabihan mo yung asawa mo muna. Papunta-punta ka dyan, oh, plastic ka rin eh.
Turuan sila ng leksyon.
O, dapat turuan mo leksyon yung asawa mo. Ito naman, pas sa kurakot.
Message naman ni Gabby Garcia na dumalo kasama si Khalil Ramos.
Ayun, ayun, tatapang oh. Oh, oy, ang tatapang.
Mahal kita,
Yan ang mga totoong ano, nagrarally, matatapang.
Pilipinas, ipaglalaban kita. Sabi ni Sparkle actor Raheel Bhyria, sa paglaban sa ating karapatan, kung hindi tayo ang gagawa, sino?
Oh, kung hindi tayo gagawa, sino? Oh, yung mga ano, yung mga nagko-concert. Sila ang susi sa pagdami ng tao. <laughs> Ito, hamon ko lang, hamon. Kasi may sinasabi sila, tagumpay ang trillion million, ano ba yun? Trillion peso rally. Tanga, bakla ka. Bakla kang vlogger, bading, bakli. Wag nang gamitin yung bakla. May mga kaibigan tayong bakla.
ano, matitino yun. Okay? Tawagin natin na bading. Kasi natutunan ko to kay ano, miyembro na po namin si ano, ay, nakalimutan ko yung pangalan. Si ano, teka muna, nasa group chat, <laughs> nasa group chat na siya eh. Sorry po, sorry po. Ano, alam mo naman tayo eh. Si Sir Jack, si Sir Jack. Oo, si Sir Jack galit sa bading. Pero iba naman po pala. Bading at saka may guding. Oh, yung bading, yan yung baklang ano, walang ano, mali, bad, ika nga, di ba? From the root word bad at saka bading. <laughs> Guding, yung mga mababait na bakla. Yun na lang tawagin natin. Bading at saka guding. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Pakilista nyo dyan yung mga artistang bading at saka yung mga artistang guding. Yung guding, yung mababait, yung may maprinsipyong bading. Maprinsipyong bakla. <laughs> Yung bading, yan yung mga bayaran, walang prinsipyo, kung saan may pakanabang, yung sasabihin, ayaw niya sa sugal, tapos magpo-promote ng sugal, yung ganon, yung bakla nga, hindi niya malaman ano ba siya talaga, yung ganon, yung hindi niya alam, isang beses lalaki siya, isang beses babae siya, isang beses galit sa gambling, isang beses hindi galit sa gambling. So ganon, okay? O, tuloy.
Perform din ang The Voice Kids coaches na sina Paolo at Miguel Benjamin ng Ben and Ben.
Sabay-sabay natin sabihin, nagsisilbi ka dapat!
Si PB
Yun na yung rally. Oh, ito, isa pa. Oh, ano daw yung placard niya?
Kapuso Big Winner Mika Salamanca.
Teka muna saglit. Meron akong biniling laruan eh. Asa na yon? Ito, oh. Ipapakita ko lang sa inyo. Ha? Ito, dadalhin ko sa susunod na rally. Oo. Kita ba? Oo. Ang tawag ko rito si Crocky. Ayan. Maingay ito sa rally. Ah. <laughs> Ano ang pangalan nito, pambihira? Oh. <laughs> Para sa mga buhaya, ang pangalan nito Crocky. Crocky ba o Tambi? <laughs> Sige ba, diretso. Oh, ay, ano daw, bakit walang ano, yung placard niya?
Bitbit ang isang blankong white cartolina na wala raw ang kanyang mensahe dahil ninakaw raw.
Naku, sino yung magnanakaw? Di sana <laughs> nilagay mo yung pangalan doon. Sige, corny rin si ate. O, sige, tuloy.
Partners din sa pakikiisa sa rally ang besties na sina David Licauco at Dustin Yu.
Ito sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi po ako talaga mahilig sa... Kaya pag ang usapan ay artista, ay naliligaw ako pagdating sa <laughs> Banateros, no? But artista raw sila, di sige, so be it. Sige, ano, wala naman ako
Naroon din sina Therese Malvar, Brent Valdez, Thea Astley, pati si Jasmine Curtis Smith. Kasama niya ang kapatid na si Ann Curtis at iba pang Showtime host.
Ayun.
Eto si Vice Ganda, ano ba to? Bading o guding? <laughs> Gusto pa maging presidente. Yung asawa ba nito si Vice Ganda, bading? Kasi tinatanong ko eh. Tinatanong ko sa Banateros to, sa Banateros, tinatanong ko sila Sergia kasi ano, bading ba yung asawa ni Vice Ganda? Oo naman, ano ka ba naman, coach? Meron ba namang papatol sa bading nang hindi bading? O di parehas bading yan. Oo nga no. Ako nga nandidiri eh. Mahawakan lang ng lalaki. <laughs> Yung chuchup. Ay naku, bakit tayo napunta dyan? Kinikilabutan ako.
Kabilang si Vice Ganda.
Ang up, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Ang down, ang babang-baba, yung mga Pilipino.
Ayun, ang prinsipyo niya. Ang taas ng prinsipyo.
Not the usual ang Sunday run naman ang ginawa ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes para makiisa sa panawagan para sa isang corrupt-free Philippines. Kasama niya sina Kuya Kim Atienza at Benjamin Alves at iba pang runners. Naka-black shirt sila na may mensahe ng paglaban at pagtakwil sa katiwalian. Sabi ni Dong sa IG, "We hoped, we dreamed for a corrupt-free Philippines, for accountability from those who have stolen from us."
Ayan. Tama yung sinabi. We hope for a corrupt-free country. Dapat manindigan tayo, maging accountable yung mga nagnakaw sa atin. Oh.
Si Faith Da Silva na kasama rin nila, humabol naman at nag-alam motorcade sa EDSA habang nagpapaalala.
Hindi po kulay ang pinaglalaban natin dito. Ang korupsyon na nakakadiri.
Ayun, teka muna, teka muna, teka muna, ha? Hindi kulay ang pinaglalaban natin dito kung hindi korupsyon. Bading! Mga bading kayo mga artista nang dahil sa frustration nyo sa gobyerno, nagladlad kayo mga kabadingan nyo. Mga bading kayo. Anong kwenta nyo? Nagpunta kayo sa rally, walang pangalan. Di ba? You are compromising. Yan ang tawag namin dyan. Compromise. Sasabihin ni Vice Ganda, ano, teka muna, ano ba yung sinabi ni Vice Ganda? Oh, dapat daw managot ang mga kurap. Eh, sino ba ang kurap? Sino? Ito, sabi niya, hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mo ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Paano niya, alangan ang ipakulong niya sarili niya? Hinahamon mo si Bongbong, gago.
Di ba? Eh, sino bang magnanakaw dito? Eh di si Bongbong. 3 years, oh, pinipirmahan niya, alam niya. Ang laki ng insertion, mamaya ipapakita ko sa inyo. Tito, kulang ka sa research. Pakikita ko, ang laki ng insertion. Pinirmahan ng Pangulo. Walang ginawa. Yung anak niya nandoon sa kamara, hindi nagsalita. Lahat kayo pikit, lahat kayo takot, lahat kayo bading, lahat kayo nakikinabang. Yan ang problema sa atin. Mga bading kayo. Palibhasa, may pakinabang kayo. Kaya ayaw niyong pangalanan. Huwag tayong maglokohan. Puro kayo general statement eh. Walang mangyayari sa rallying ganyan. Wala. Para kayong yung presidente, anong plano mo sa Pilipinas? Pagkakaisa. Unity. General. General promise. Generic. Yun na nga lang ang pangako, hindi pa nagkatotoo. Unity. Oh, united sila na magpinsa magnakaw. And here you are. Much is given, much is required. Ginawa kayong artista, ginawa kayong influencer, mga bading kayo. Anong kwenta nyo nagrally kayo dyan? Di ba? Tapos ililigtas nyo si Bongbong? Tapos ahamunin mo pa yung presidente? Bading? Ikulong yung magnanakaw? Tanga ka ba talaga? Hindi mo alam? Tapos sasabihin nyo, walang kulay to, walang kulay-kulay. Ito ha, bago tayo pumunta dun sa kulay-kulay, gusto kong kausapin kayong mga DDS. Kayong mga tunay na sawa na sa nangyayari sa gobyerno. Kayo lang kausapin ko. Kayong sawang-sawa na sa kaipokrituhan dito sa bansang Pilipinas. Kayo lang. Kung sawa ka na sa pagnanakaw na ginagawa ng gobyerno at sawang-sawa ka sa ikapokrituhan, ito sasabihin ko, panalo tayo. Nandoon ako sa rally kahapon.
Nakita ko yung pagsigaw ng tao. Yung kagustuhan nilang isigaw ang kanilang nararamdaman. Pero pinasok po tayo. Pinasok tayo ng dilaw at mga komunista para pabagsakin kung ano man ang alam nila na talagang pinaglalaban natin. But the good side of this, sigurado na po si VP Sara. Siguradong sigurado na yan. Hindi po tanong kung uupo ba si Sara. Ang tanong na lang ngayon, kailan ba makakaupo si Sara? Because kitang-kita yung desperation. Kailangan nila ng artista, kailangan nila ng optics, kailangan nila ng concert, kailangan gumalaw ang mga komunista, kailangan gumalaw ang dilaw. Kaya nga sabi ko itong dilaw na to, they are hypocrites since 1986. Parang tatak eh. Hypocrites since 1986, registered. Alam mo, kitang-kita yung desperation sa kanila. Alam nila that their time is coming. Malapit na po ang paghuhusga. Malapit na po ang katapusan ng dilaw at komunista. Dahil sa totoo lang, ang matatapos dito yung dilaw at komunista. Pagpasok ni VP Sara, ayaw niya itong mga NPA na ito. Ayaw niya itong mga rebelde na ito. Kaya nga, kinain na nila yung suka nila eh. Isipin mo yung dati nilang minumura, tinatawag na magnanakaw, diktator, mamamatay tao. Nagpailalim na sila kay Marcos. Why? Because they know si Sara malapit na. Nagsama-sama na. Kitang-kita mo na. Si Marcos naman, hostage si VP Sara. Kasi kailangan niyang andyan si VP Sara dahil pag bumaligtad ang dilaw, gamitin ko na lang yung word na dilaw kasi yung white ribbon nila, Yung pink, sila-sila din yan. Kaya nga iniba-iba nila yung white ribbon na yan eh. Kasi alam nila mahina na ang dilaw. At nagtatago sila ng walang kulay. No, may kulay yan. Hindi po pwedeng walang kulay. Kasi kaya nga nyo hindi mabanggit si Marcos. Kaya nga hindi nyo, kaya nga bading kayo. Kaya duwag kayo. Kasi si Sara ang uupo. Kaya huwag nyo sabihin walang kulay, may kulay yan. Yung kulay nyo lang nakakadiri kaya hindi nyo maamin. Meron bang umamin na member sila ng komunista? And everybody knows in the Philippines, alam natin sino-sino mga komunista. May umamin ba na NPA sila? Alam natin sa Pilipinas kung sino-sino ang kulay ng NPA. Tama or tamang-tama? Alam natin eh. But all are liars, in denial. Bakit? Mabaho na. Mabaho. Kaya nga sinasabi natin, uupo at uupo si Sara. They know their time is coming. Matatalo sila. Alam nila matatalo sila. Unless patayin nila si VP Sara or ma-impeach. Kaya nga pinipilit ni Boying maging ombudsman. Nakikita nyo po yung laro. At itong mga dilaw, nauuto nila. Bakit? Kasi hostage nga nila si VP Sara, nauunawaan. Until alam nila na may kapangyarihan si Bongbong Marcos na kasuhan si VP Sara kasi hindi nila kayang talunin si VP Sara. So ginagawa ni Bongbong Marcos, pinapainan. O sige, sige, mag-ombudsman ka kasi pwede mong i-disqualify si VP Sara, pwedeng kasuhan yan. Yung dilaw naman, umaasa. Nagigets niyo yung point? Nakikita niyo yung punto? So hawak ni Marcos ang dilaw. Ang dilaw naman, hinahawakan din si Marcos. Gamit yung ombudsman. Yung si Boying. Kita nyo? Kasi unless patay at disqualified si VP Sara, Sara will sit as the next president. Yan na po yan. That is for sure.
Anong punto natin? Ako, may naalala ako eh. Sideline ko lang po. Naalala ko tuloy yung kwentong, alam nyo ba ang demonyo, alam niya talunan siya. In the end, alam ng demonyo na magwawagi at magwawagi at magwawagi ang ating Panginoon. Alam niya yan. Kaya nga, tinitempt ng devil na mawala tayo dun sa focus natin na nakatingin sa Panginoon. Bibigyan, hindi ka naman tatakutin ng demonyo eh. Pasasarapin niya ng buhay mo. Bibigyan ka niya ng temptation para lumayo ka doon sa focus mo sa Panginoon. Because alam niya, in the end, matatalo siya. To cut the long story short, pag malapit na ang paghuhukom, alam niyang talo na siya, i-increase niya yung kasamaan sa mundo. Same thing here. As we get closer to 2028, na alam nilang panalo si VP Sara, titindi pa po. Titindi ang laban. Kaya nga sabi ko, yes, alam ko lahat kayo gusto nyong matapos na tong problema natin sa korupsyon at sa mga ipokrito. Kaya lang, may mga panahon na hindi natin hawak kung kailan. But one thing for sure, VP Sara will sit as the next president unless dead or disqualified.
Kadiri.
May mga kapuso na ginamit ang platform sa pakikibaka. Si Jennylyn Mercado nagpost sa Instagram ng mensaheng "Protect people, not pockets. Invest in the future, not corruption." Panawagan niya, "End corruption now."
Paano nga natin i-end ng corruption now? Ayaw niyong banggitin. Di ba? Alam mo, sumisafety kayo eh. Yan yung kabadingan. Dahil sa personal agenda ninyo. Dahil siguro ayaw niyong mawalan kayo ng channel, ayaw niyong mawalan kayo ng, eto naman mga komunista, alam namang mananagot sila. Hindi kayo talaga after sa katotohanan. Hindi kayo after para masolusyonan ang problema natin. After kayo sa agenda ninyo. Ngayon lang ako nakakita ng rally Na walang pangalan, no? Wala. Kung meron man, minimal. Puro duwag. Puro bading. Kaya ako nagtaas ako pangalan doon, Marcos resign. Hindi ko sinasabi, kukuhanin natin to sa masamang pamamaraan. Pero karapatan natin sabihin kung ano yung ating nararamdaman na hindi nilalabag ang batas. Ngayon, kung hindi siya mag-resign, okay lang. May ginawa ba akong masama? Wala. Nambato ba ako? Wala. Ni pinitik ang ilong, wala akong pinitik. Why? Because I know, panalo tayo sa dulo. It's just a matter of time. Kaya lang itong mga ito, mga walang prinsipyo. Niloloko kayo ng mga leaders ninyo. And I'm sorry to say this, but that is the truth. Niloloko kayo ng leaders niyo. Sasabihin, panagutin. Pero hindi nyo gustong bumaba si Tambi. Hindi nyo gustong bumaba si Bongbong. Ano yan? Anong kaipokrituhan yan?
Demand more dahil we deserve better ang panawagan ni Will Ashley.
Puro kayo panawagan. Wala naman kayong pinapangalanan.
Si Ruru Madrid idiniin ang mensaheng hindi ang mga buwaya sa ilog ang tunay na dapat katakutan, kundi ang mga buwaya at ganid sa lipunan. Makabuluhan ang caption ni Bianca Umali na Pilipinas ang mamatay ng dahil sa'yo, hindi nang dahil sa kanila. Panahon na para tumindig ang simula ng tula ni Angel Guardian tungkol sa paninindigan at tapang. Ang SB
Puro bading, di ba? Puro bading. By not choosing what is necessary, nagrally ka pa, hindi mo naman sasabihin kung sino yung sa tingin mo magnanakaw. Hindi, basta generic. Alam nyo, that is exactly what Bongbong wants. Isigaw nyo lang na matapos ang korupsyon without mentioning my name. Kunwari ako si Bongbong, without mentioning my name, na hindi mo ako pinabababa, sigaw nyo yung korupsyon. Reklamo nyo sa gobyerno. Yan ang gusto ni Bongbong. And by not choosing to do what is right and necessary sa rally, kinampihan nyo si Bongbong. Karamihan, hindi man lahat, karamihan ng dilaw at komunista yan. Ang mga komunista, alam mo, gusto niyan manggulo. Nakontento ba sa presidente yan? Laging nirereklamo ng komunista ang presidente. Ngayon lang. Di ba? Ano pa? Mas maganda pa, sabihin nyo na lang.
Sara resign. Sige. Tapos sabihin nyo kung bakit. Kaysa ganyan. Bading yung statement ninyo.